You. Nakapwesto na si Maine. Ano kaya reaction nila pag nakita sila ng personal?
Yes, nakapwesto na.
Reveal! Oh.
Ay, gumano no.
Ay! Nag-finger heart!
Oh, pinipilit niya paliitin yung mata niya para pumasok.
Oh.
Natawa tuloy, natawa.
Chinita nga eh. Chinita.
Sabi niya, my gosh, sana talaga nagtungkil pa ako ng mas makapal. Close! Oh, Diyos ko, bakit nasa ba yung baby check ko? Hindi ako nakapag-baby check. <laughs> Pinabotox yung dito niya para go. <laughs> Yung number 2 ready na din. Si Jansen. Reveal! Oh, nandyan ba yung mga description mo na hinahanap mo? Oh, super.
Parehas kayo nagre-resign, no?
Gusto ko rin makita yung reaction ni girl.
Oh, game.
Si girl parang si ano. Sino ba yung ano, yung nasa teleserye paghapon?
Sino?
Jillian.
Jillian Ward.
Yes, si Jillian.
Ah, si Jillian.
Oo, may ganun siyang vibe. Ayan. Close!
Ayan. Eto na.
Oo, pakibilis lang.
Mamada pa.
Teka lang.
Ay, ay, ay.
Reveal! Oh!
Ay!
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 Natulala si Lex!
Oo, tinagalan
Oh, correct!
Natulala eh!
Si Lex natulala.
pa lang niya. Oo,
Nagulat siya eh.
Oo, parang nablangko yung mata.
oo. Oo, oo, oo.
Close! Anong mga naramdaman nung best friend mo? Bakit ganon? Ba't parang natulala siya dun sa dulo?
Feeling ko yun yung bet niya.
Oh.
Oh.
Chinita ba yung si Jazz?
Oh, tas maputi.
Hindi naman chinita si Jazz.
Hindi naman chinita.
Parang anime.
Hindi rin naman chinita si Jansen, si Maine.
Cutesy.
Cutesy.
Cute. At saka hindi naman to chinita din.
Cutesy.
Ang laki nga ng eyeball mo eh.
<laughs> Pero maliit yung mata.
Eyeball mo ito nabitan.
Pero pag
Eyeball.
Maliit lang yung
tumatawa, chinita siya.
Eh, laki na, nakadala.
mata.
Kasi di ba yung mga nagko-cosplay, talagang manika-manikaan, di ba?
Yeah.
Nagganyan din ako for a time.
<laughs>
Nagmamanika-manikaan din ako. Oo. Minsan mas malaki pa yung itim ko to kasi doon sa puti.
Lakalaki contact.
<laughs> Sa laki na ng contact.
Pang-horror na, horror na yun.
<laughs> Di ba? May mga ganyan malalaking diameter, di ba? Nagganon din ako.
May mas malaki pa po.
Parang Korean-Korean, di ba?
Oo, Japanese-Japanese, mga ganon.
Mga ganun. Japanese. <laughs> Gano'n ka ba?
<laughs>
Ganun ba yung mata? Ay, oo.
Oo, yung doll eyes is siya. Okay. At saka liit ng mukha nito.
Maliit.
Mas malaki pa nga yung contact lens mo sa mukha. <laughs> Okay. So, nakita mo na sila ng personal. Sino dyan ang paaakyatin mo o hindi mo paakyatin? Simulan natin kay number 1. Kay Maine. May maganda ka bang naramdaman sa kanya nung nakita mo ng personal? Kaya mo paakyatin? O parang hindi ka masyadong na-impress kaya mo pabababain? Anong desisyon mo para kay Maine? Akyat o baba?
Akyat po. Akyat po.
Oy!
Ay!
Yung ngiti niya, grabe, oh!
Pinaakyat niya!
Sabi na nga ba, akyat eh. Nakita mo, chinita eh.
Oh.
Chinita, syempre.
Yes! Paano, paano, paano?
Paano yung matawa?
Ay!
Grabe.
Oh, oh, akyat daw.
Akyat daw, Maine.
Oy.
Oh, tsaka nakita niya yung kutis, sabi, ay, mukhang nakapag-stock ng Chinchansu to. <laughs> Ito ang nagko-combo to ng Kojic Chinchansu.
Sa katawan, Chinchansu.
Kojic and Chinchansu, pag kinombo mo yan, day, oo.
Mix?
Mahihiya si ano.
Sino?
<laughs> Mahihiya yung mga CEO ng sabon. Okay, ay, nandiyan ka na. Pero, may susunod ba sa'yo dyan? Tanungin natin si number 3 muna. Kasi si number 3, yung kanyang baitang na kinatutungtungan, eh parang hindi siya
Tanganin, eh.
Malayo.
sigurado na dahil paakyatin man yan, eh nasa tuktok pa rin yung isa.
Tapos eh. Di aabot.
Correct.
Oo. Pero kung nag-strategize ka, kung talagang gusto mo yung dulo, ang magandang strategy yan, pabababain niya yung dalawa, paaakitin niya isa
Tama.
Yun.
para equal footing sila.
Yun.
Yes.
Pantay-pantay.
May mga times dapat talaga nagsa-strategize.
Yeah.
Diskarte.
Kung talagang may gusto kang mangyari,
Oo.
Read!
magsa-strategize ka.
Yes.
Hindi ka magiging emotional at ano. Eh, pero pinaakyat niya na si number 1.
Huwag mong pagsabihan niya sila. Baka mag-resign yan.
Ay.
Ay, nako. Oh, wag.
Hindi. Yes.
Nako. Toxic.
Oo.
Oo.
So, tanungin na natin si number 3 din.
Hindi.
So, nung nakita mo siya, ano decision mo? Akyat o baba?
Actually, akyat din talaga.
Akyat din.
Kasi, ewan ko na,
Ano?
Oh, bakit? Ano ba?
may ano eh. May ano.
Ano ba?
Nahirapan ka magsalita, Lex.
Ano nangyayari sa'yo?
Uy! Baba mo yan!
Oy!
May ano eh. Hindi ko may ganun eh.
May naramdaman ka.
Anong may ganon?
Nakita namin yung mukha. Parang may naramdaman ko nung nakita mo siya.
Oh, grabe.
Oo, hindi ko masabi na amaze ba ako or what.
Naganda ka sa kanya.
Basta may ganun.
Oy!
May ganun.
Grabe!
Positive.
May ganon
Oo.
May...
daw.
Medyo sad ka ba na hindi siya naaabot na sa tuktok kasi merong nauna sa kanya?
May...
Given a chance, sana mas gusto mo na dun siya or...
Yes po.
Oh. Kaya sana, dapat
Oh.
Oh.
nag-strategize ka. Dapat di mo pinaakyat to si Maine. Charot.
<laughs>
<laughs> Pinagsisisihan siya. Oo. Pero hindi kasi maganda na rin ang ano eh, ang posisyonan ni Maine.
Yeah.
Eh, nagandahan din naman siya kay Maine.
Correct.
Yes po.
Diba?
Actually, maganda po sila lahat talaga.
Oh?
Oo.
Oh.
Oh, actually, walang tapon sa
Maganda sila.
Tama.
magagandang mga babae.
Yes.
Nakaka-overwhelm. <laughs>
Oo.
Ah.
Eto na kay number 2. May chance na tumay kay Maine. O talagang pumul away na si Maine pag pinababa itong si Jansen.
Yun lang.
Kasi pareho sila maganda. Ang ganda ni Maine, ang ganda ni Jansen, ang ganda ni Jazz. So, anong decision mo? Akyat o baba?
Actually, yung vibes niya talaga, gustong-gusto ko, kaya akyat din talaga.
Wow!
Akyat!
Pinaakyat!
Maganda to.
Maganda laban, ah.
Pero sa puntong to, kailangan na natin magpaalam kay Jazz.
Yeah.
Jazz?
Jazz, thank you.
Thank you, Jazz.
Nasad ka ba na hindi ka umabot sa taas?
Hindi naman po masyado.
<laughs> Wala ring bearing.
Okay lang din.
Okay lang kahit di kami matuloy. <laughs> Kasi si Lex may panghihinayang.
Yes.
Pero si Jazz walang panghihinayang. Thank you for joining, Jazz. Sana nag-enjoy ka.
Thank you, Jazz.
Oh, wow, yung cameraman habol na habol. Oo, parang gustong punta, gustong lumusot pa dun sa ano, yung sa velvet na kurtina.
Alalayan.
Yes. Kahit hindi naman pinabuto ni Direk, parang habol na habol. Yung camera, nandito yung camera eh. Ito yung camera. Ito yung mata niya yung camera.
Oh, tapos?
Naiwan yung camera, pero yung mata gumana.
Hinatid eh.
Eh, baka kasi Baka madapa.
Palabas.
Pwede pala yun.
Naalalayan lang.
Pwede pala yung naiiwan yung camera, yung mata.
Oh, ganun.
Kasi di ba yung pag-cameraman, kasabay yung mata.
Yabas, oh, ito.
Loyal yan si Brian.
Ay, wala na ako sinabing pangalan. Oo, kahit nga yung mga floor director, di ko rin nilalaglag.
Ay, tama naman.
Wow, nanigas, Jay. <laughs> Oo, sa sobrang ganda ng ating mga girls, hindi mapigil ng mga boys na sumunod ng tingin.
Di ba? Makagulo.
Eto na! Oh. Si Maine at si Jansen. Tama? Nasa parehong baitang.
Yes.
Pareho ba kayong masaya na nandiyan kayo sa baitang na yan?
Opo, masaya naman po.
Okay lang po.
Wow.
Ang sakit.
Demure.
Si Maine, okay lang daw.
Ang sakit lang nun, no?
Alin?
Eh, dalawa naman sila ron. Bakit hindi nila pinababa yung isa?
Hindi ko na-get?
Hindi nila pinababa yung isa kanina.
Eh, pareho niyang bet eh.
Pareho niya
Pareho.
Oo.
Ganun din eh.
Pareho niyang Eh, ngayon pa siya mamimili.
Mamili din.
Para kanina naguguluhan pa siya. Oo. So ngayon, sino dyan? Dalawang babae ang pinaasa mo. Pero isa lang dyan ang mananatili sa baitang na yan. Sinong pabababain mo? One or two? Ang sasabihin mo, ang pabababain ko po ay si... Tapos sasabihin mo yung name. Go!
Ang pababain ko po ay si Maine po.
Oh,
Si Maine! Sabi ni Maine, okay. <laughs> Para happy kami. <laughs> Sabi ni Maine, okay.
No bearing.
Kamusta ang pakiramdam na pinababa ka niya?
Okay lang po. I respect everyone's preferences naman po. O tsaka, I love myself so much. I cannot give it to someone that is not sure of me.
Ay!
Love it.
Love it, girl.
Gusto ko yun.
Aray!
I-post mo yan sa Facebook, i-repost ko yan.
Ah.
Maganda yan.
Yeah.
Ano ulit yun, Nak?
Maganda.
I cannot?
I cannot give myself to... I love myself so much that I cannot give it to someone that is not sure of me.
Oh, sumali ka ng pageant, yan ang sagot mo. Kahit anong tanong.
Yes.
Oo.
Pasok eh.
Kahit anong tanong, ano.
Susuportahan kita na ako magmamanage sa'yo dahil title ka dyan.
Thank you po.
Go, Maine.
Thank you.
Gusto ko yung confidence ni Maine.
Yeah.
I love it. Okay.
Thank you.
So, maraming salamat. Maaari ka nang bumaba, Maine. At eto na nga, si Yansen. Bakit si Yansen? Between the two.
Yung vibes nga kasi parang super makakasundo ko siya, lalo na pag lumabas kami, ganun.
Oo.
Parang yung energy namin.
Pareho kayong Pala-resign, yung mga...
Pantay. Oo, pag tara, resign tayo, ayoko na. <laughs> Parang,
Gusto ko yan. Anong bonding kaya natin ngayon? Mag-resign tayo together.
Tara, job hop.
<laughs> Thank you very much. Ngayon, magtagpo na kayong dalawa. Pakibigay na ang flowers. Lex and Yansen, step in the name of love. Maraming salamat, Eshi.
Salamat, Eshi.
Thank you din po.
May kasabihang kung ukol, bubukol. Maging sa paghahanap ng pag-ibig. Sadyang ganyan, Madlang people, ito ang
Step in the Name of Love.
Habang tanghalan na sa pagbabalik ng our show.
Our time.
It's Showtime.
It's Showtime.
Got me wrapped around your fingertips. Tell me all your promises. 'Cause you got me feeling so.